Ngayon naman ay gagawin na natin ang mixture. Una, ilagay ang tubig sa black na lalagyan. Mga tansyahin mo na hindi sasayad dun sa maliit na butas. Pagpalagay na natin ito yung lalagyan. Ito yung itim na lalagyan. Sabihin na natin ito yun. Ngayon, ang gagawin mo, lagyan mo ng tubig. Tatansyahin mo lang na para hindi sasayad dun sa maliit na butas. Yan. Sabihin na natin na yung butas ay nandito. Eh hindi siya sumayad. May allowance dapat para sa reaction. Okay, ngayon ay maglagay tayo ng 2 cups ng brown sugar. Ayan, brown sugar. 2 cups. Ay, what I mean, 2 tablespoons. Ikalawa, yeast. 3 cups of yeast. 3 tablespoons of yeast. Ngayon, dahil tapos na ang paghahalo, ganito ang magiging itsura ng nasa loob. Makikita niyo, nagpo-form na po siya ng bubbles ngayon. Hintay-hintayin lang po natin at bubula na po yan. At yun na po ang magiging attraction ng lamok. Ngayon, iwasan po natin itong maalog. Dahil once na naalog po ay mag-iiba po ang reaction. Ngayon, okay na po ito. Once na po ang reaction pong ito ay nalipat na po sa ating black box, ay okay na po. Ang black box po na to, ang black bottle po na to ay pwede na pong ilagay sa mga malalamok na lugar at maaari na po itong magsilbing anti-lamok or katol. Isa po itong antidote na nag-aakit ng lamok at bago pa man siya makalabas sa loob ay patay na ito. So, ganun. Yun po ang project ng Bulacan State University under the NSTP subject. Ang Hatak-lamok-tigok Antidote. Yun lang po. Marami pong salamat.